Ang Korean action thriller film na The Child ay ipinalabas noong twenty twenty-three. Tungkol ito sa lalaking nagngangalang Jion na elegante kung manamit at may magarang sasakyan. Kaya walang mag-aakala na isa itong hired killer sa South Korea at nagtatago sa bansag na nobleman dahil sa bilis at malinis kung magtrabaho. Isang araw pumunta ng Pilipinas si Jion sa tagong lugar sa Manila kung saan nagaganap ang iligal na boxing at pustahan. Pero hindi ang manood ng boxing ang pakay ni Jion, kundi matyagan ang binatang boksingero na si Marco. Hindi nakapagtapos ng pag-aaral si Marco dahil sa kahirapan, pagboboxing ang alam niyang isang paraan para kumita ng pera, at makaipon sa pangpaopera ng kanyang ina na may malubhang sakit. Pero kahit araw-araw pa si Marco makipagboxing hindi sasapat ang kanyang kita. Koreano ang ama ni Marco at Pilipina ang kanyang ina. Hindi na nakita pa ni Marco ang ama, dahil buntis pa lang ang kanyang ina noon nang iwan na ito ng Koreano. Ayaw man ni Marco naisip niyang hanapin ang Koreanong ama, humingi ng tulong para sa operasyon. Madalas pumupunta si Marco kay Mister Kim na isa ring Koreano. Nagpapatulong si Marco na ipahanap ni Mister Kim sa mga kakilala nito, ang ama ni Marco sa South Korea. May-ari si Mister Kim ng isang bahay ampunan sa Manila, ng mga batang tinatawag na Korean Pilipino o Kopino, pero nakatakda ng magsara ang bahay ampunan dahil sa pinansyal na problema. Sa sobrang pag-aalala sa ina, hindi tumitigil sa paghanap pa ng ibang pagkakakitaan si Marco. Ang hindi niya alam nakamasid lang sa kanya sa di kalayuan si Jion. Dumating ang pinakahihintay ni Marco, tumawag sa kanya si Mister Kim at sinabing may pumunta sa bahay ampunan at pinahahanap si Marco ng kanyang ama. Ang sumunod na araw dumating sa bahay ni Marco ang abogado na galing pang South Korea. Sinabi ni Attorney Kang na may sakit ang ama ni Marco kaya siya na lang ang inutusan. Natuwa si Attorney Kang na marunong din magsalita ng Korean si Marco. Sinabi ni Marco na noong bata siya ay sa Korean school siya pinag-aral ng kanyang ina. Nagdala si Attorney Kang ng caregiver na mag-aalaga muna sa ina ni Marco dahil isasama nila si Marco sa South Korea. Bilang patunay ibinigay ni Kang ang visa at passport ni Marco. Nagtaka si Marco na nakakuha agad ng passport si Kang. Sinabi ni Kang na lahat ng bagay sa Pilipinas ay nabibili ng pera. Nag-aalinlangan man si Marco, pumayag na rin itong sumama para sa kapakanan ng ina. Samantala sa South Korea nalaman na ni Director Jong Sok na pabalik na ng South Korea sina Attorney Kang na kasama na si Marco. Si Jong Sok ay anak na panganay ni Chairman Han na sinasabing ama ni Marco. Ibinalita ni Jong Sok sa kanyang ama na makikita na rin nila ang bunsong anak ng chairman. Bagamat hindi makapagsalita ang chairman, natuwa ito sa narinig. Mula nang magkasakit si Chairman Han, si Jong Sok ang namahala at umupo bilang director ng foundation. Pero nagkaproblema si Jong Sok nang ibinulgar ng isang newspaper na iligal ang pag-upo ni Jong Sok bilang director at paggamit ni Jong Sok ng malaking pera ng foundation. Sinabi ng kanang kamay ni Chairman Han na si Chief Go, nakausap na nito ang publisher ng newspaper, na handa silang tumigil sa pagbatikos laban kay Jong Sok kapalit ng pag-sponsor ni Jong Sok sa tatlong taon na expo program ng publishing company. Pero nalaman ni Jong Sok na si Chief Go ang nagbigay ng mga dokumento, at nakipagsabwatan sa publisher ng newspaper, para e-blackmail at pagkaperahan si Jung Sok. Sa galit ni Jung Sok, pinakidnap nito ang dalawa at dinala sa kanilang malawak na lupain, at doon pinatay. Habang nasa eroplano na sina Marco papuntang South Korea, naroon din si Jiyoon na nakabuntot kina Marco. Ilang sandali pa nagtaka si Marco sa paglapit sa kanya ni Jiyoon, inakala ni Marco na naghahanap lang ito ng kausap. Sinabi ni Jiyoon na pagdating ni Marco sa South Korea, huwag itong gagamit ng salitang Pilipino, kundi mag-English na lang si Marco para hindi siya maliitin ng mga Koreano. Maya-maya lumapit ang flight attendant at pinababalik si Jiyoon sa upuan nito. Bago umalis si Jiyoon, nagpakilala ito na isa siyang kaibigan, at nagbabala na delikado ang buhay ni Marco. Makalipas ang mahigit apat na oras dumating na sila sa South Korea, at patuloy pa ring sinusundan ni Jiyoon si Marco. Dahil sa sinabi ni Jiyoon, nabuo ang pagdududa ni Marco sa mga taong kasama niya, maya-maya may tumabing sasakyan sa kanila. Nagulat si Marco na ang lalaking kumausap sa kanya sa eroplano ang nasa sasakyan, at sumisenyas na gamitin ni Marco ang seatbelt. Sinabi ni Attorney Kang sa driver na wag na lang pansinin, at bilisan na lang ang pagtakbo ng sasakyan. Hindi nakinig ang driver bagkus binuksan pa nito ang bintana, at inangasan si Jiyoon. Di nila alam na nakahanda na si Jiyoon para paulanan sila ng bala. Nawala ng kontrol ang sasakyan at bumulusok pababa hanggang di na nalaman ni Marco ang sunod na nangyari. Nang magkamalay si Marco nakita niyang patay na si Attorney Kang pati mga kasama nito, nasa harapan si Jiyoon na nakatayo lang na parang walang nangyari. Nagtanong si Marco kung bakit siya sinusundan ni Jiyoon, sinabi ni Jiyoon na nagbabala na siya kay Marco na kaya dinala siya sa South Korea ay para mamatay. Itinutok ni Jiyoon ang baril kay Marco at pinapapasok sa sasakyan, pero dahil sa takot kumaripas ng takbo si Marco papalayo, habang pinapaputukan ni Jiyoon para mapigilan. Hindi tumigil sa pagtakbo si Marco, kahit hindi alam ang pupuntahan pinasok ang kakahuyan makatakas lang kay Jiyoon, hanggang marating niya ang daan, pero nakasunod pa rin sa kanya si Jiyoon. Tuloy-tuloy sa pagtakbo si Marco at nang makakita ng tulay, hindi na nagdalawang isip pang tumalon, kaya muntik na siyang masagasaan ng isang truck. Akala ni Marco tuluyan na siyang nakatakas, pero bigla ring tumalon si Jiyoon, galit na lumapit ang driver ng truck at kinumpronta ang dalawa. Ang kaso sa ilang kilos lang ni Jiyoon bulagta agad ang driver. Lalong natakot si Marco kaya mabilis itong tumakbo, habang parang naglalaro lang si Jiyoon na hinahabol si Marco. Maya-maya bumagsak ang ulan, dahilan para tumigil si Jiyoon sa paghabol, ayaw nitong mabasa ang kanyang branded na sapatos at damit, at iniiwasan niyang lumala na naman ang kanyang ubo. Di nagtagal na hanap pa rin ni Jiyoon si Marco, pumasok si Marco sa isang village habang nakasunod naman ang sasakyan ni Jiyoon. Napunta sila sa masikip na daan kaya hindi na makatakbo pa ang sasakyan ni Jiyoon, bumaba si Jiyoon at itinuloy ang paghabol. Kung saan-saan na lang pumasok si Marco pero hindi pa rin siya nilulubayan ni Jiyoon.
Nang masukol na si Marco, binalaan ito ni Jiun na huwag nang tumakbo pa. Ang kaso nakakuha ng pagkakataon si Marco at isang suntok ang ibinigay kay Jiun. Ramdam ni Jiun ang pagiging boksingero ni Marco kaya hindi agad ito nakatayo. Samantala nalaman na ni Jong Sok na patay na sina Attorney Kang at nawawala si Marco. Nasisiguro ni Jong Sok na hindi pa nakakalayo ang kumuha kay Marco, nagutos ito na susundan nila si Marco. Isang babae ang dumating sakay ng kotse, pinasakay agad si Marco at nagmamadaling itinakas kay Jiun. Bumalik agad si Jiun para habulin si Marco, pero nanghinayang ito na nakitang nasira agad ang bago niyang sasakyan. Nagtaka si Marco kung sino ang babaeng tumulong sa kanya. Ang babae ay si Ara, na isa ring matinik na hired killer at nagsusubaybay sa buhay ni Marco. Habang papalayo sila sa lugar nakasalubong nila sina Jong Sok kung saan namukhaan nito si Marco, kaya nagutos itong habulin sina Ara. Nagmamadali ring sinundan ni Jiun ang direksyon na pinuntahan ni na Marco, samantala bihasa sa pag-drive si Ara, kaya hindi umubra ang mga driver ni Jong Sok sa paghabol. Naabutan naman ni Jiun ang sasakyan ni Ara pero muntik na itong mabangga sa kasalubong na truck. Biglang iniliko ni Ara ang kanyang kotse papasok sa kakahuyan, na hindi napansin ni Jiun at dumiretso lang ito ng patakbo sa daan. Ipinagtapat ni Ara na napakayaman ng ama ni Marco na si Chairman Han, may-ari ng maraming hospital at mga eskwelahan. Nang magkasakit ito sa puso, sinamantala ng pangalawang asawa ni Chairman na si Jiang ang sitwasyon. Wala sa katinuan ang chairman ng gawa nila ng testimonya, na ang anak ni Jiang na si Gayang, ang magmamana ng lahat. Hindi pumayag si Jong Sok na hindi siya ang maging tagapagmana, kaya pinilit nito na manatiling buhay ang chairman. Nang malaman nila na may taga-Pilipinas na si Marco na umaangking anak din ng chairman, nagpasya ang mag-ama na ipakuha si Marco sa Pilipinas, hindi para makilala, kundi ang puso ni Marco ang gamitin sa heart transplant ng chairman. Dahil sa narinig na wala ng pag-asa si Marco na may pagamot pa ang kanyang ina, na mismong hinahanap niyang ama ay ibig din siyang patayin. Bago pa nakakilo si Marco, tinutukan na siya ng baril ni Ara. Sinabi ni Ara na binayaran siya ni Gayang, na hadlangan ang plano ni Jong Sok na heart transplant sa chairman, kaya kailangan niyang patayin si Marco. Nang biglang dumating si Jiun at binangga ang kotse ni Ara, nagkaroon ng pagkakataon si Marco na pumalag at mabilis na nakalabas ng kotse. Nagmamadali ring lumabas si Ara at pinagbabaril si Marco, subalit hindi nito tinamaan sa bilis ng takbo ni Marco. Si Jiun naman ang pinagbalingan ni Ara, pero sa saglit na pagkarga ni Ara ng bala, nakaposisyon na agad si Jiun para tapusin si Ara. Walang tigil sa pagtakbo si Marco at nang marating niya ang daan, nakita siya ni Jong Sok, napatigil si Marco nang may mga sasakyan na humarang sa kanya. Nagulat si Marco nang magpakilala si Jong Sok na kanyang panganay na kapatid. Gusto man tumakas ni Marco, pero dahil sa sobrang pagod sa pagtakbo, wala nang nagawa pa si Marco nang dalhin siya ng mga tauhan ni Jong Sok. Sa malaking bahay ni Chairman Han dinala ni Jong Sok si Marco, tuwang-tuwa si Jong Sok na iniharap si Marco sa hinahanap nitong ama. Sinabi ni Jong Sok na si Marco ang pag-asa ng chairman para gumaling, kaya kailangan magsakripisyo si Marco para sa chairman. Nag-utos si Jung Sok na simulan na agad ang transplant surgery, ilang sandali pa inihanda na ng mga nurse si Marco katabi ng chairman, pero nagtaka ang isang nurse na nagising agad si Marco. Nagalit ang doktor at inutusan ng isang nurse na muling lagyan ng anesthesia si Marco. Ang hindi nila alam si Jiyoon ang kumuha ng anesthesia at sa doktor nito isinaksak. Nagsitakbuhan ng ibang doktor at mga nurse, habang isa-isang pinatay ni Jiyoon ang mga bantay sa loob ng kwarto. Nang matapos nilapitan ni Jiyoon si Marco at tinulungan makabangon, hinarap muli ni Jiyoon ang mga tauhan ni Jung Sok na lumalapit sa kwarto. Nang makatayo si Marco kinausap nito ang chairman, at nagtanong kung paano naaatim ng chairman na patayin ang anak para sa sariling kapakanan. Samantala nalaman na ni Jung Sok ang kaguluhan, dali-daling kumuha ito ng baril at pinaikutan nila ang labas ng operating room. Nang marinig ni Jiyoon na nasa labas na sina Jung Sok, nakangiti pa rin itong sinabi kay Marco na may paraan pa rin para makatakas sila. Maya-maya lumabas si Jiyoon at hostage si Marco. Alam ni Jung Sok na walang dahilan para makipagpatayan si Jiyoon kundi dahil sa may nag-utos kapalit ng pera. Kaya inalok ni Jung Sok ng five million dollars si Jiyoon para pakawalan lang nito si Marco. Hindi pumayag si Jiyoon bagkus ten million dollars ang hiningi nito na ipasok sa kanyang account. Walang kaalam-alam si Jung Sok na dumating si Gayang, pumusisyon nito sa likuran at binaril si Marco. Naiiwas agad ni Jiyoon pabalik ng kwarto si Marco, pero sa pagkabigla nagpaulan din ng bala ang mga tauhan ni Jung Sok. Gumanti si Jiyoon at ilang tauhan ni Jung Sok ang tinamaan. Nakita ni Jung Sok na kung saan-saan tumatama ang mga bala, kaya galit na nag-utos itong tumigil sa pagpaputok ang mga tauhan. Saka pa din nalaman ni Jiyoon na tinamaan din siya sa hita, habang si Chairman Han ay tinamaan din sa tagiliran. Nalaman ni Jung Sok na tinamaan ang kanyang ama kaya dali-dali itong pumasok sa operating room. Nagbanta si Jiyoon na kasama nilang mamamatay ang chairman kapag hindi ibinigay ni Jung Sok ang demand ni Jiyoon. Nag-alala si Jung Sok na baka mamatay na ang chairman, kaya agad itong inilagay sa account ni Jiyoon ang ten million dollars. Kinuha ni Jung Sok si Marco at nag-utos na ilipat sa ibang kwarto pati ang chairman. Bago nila nailabas si Marco, nagsalita si Jiyoon ng Tagalog para makuha ni Marco ang ibig niyang sabihin.
Dumiti ka naman dyan. Hindi ka mamatay. Akong bahala sa'yo.
Pero nang papaalis na si Jiyoon, hindi na pumayag si Jung Sok na makalabas pa si Jiyoon ng buhay. Inaasahan na ni Jiyoon na ganun ang gagawin ni Jung Sok kaya sumigaw ito kay Marco na dumapa. Mabilis na inagaw ni Jiyoon ang baril ni Jung Sok at sinimulang makipagsabayang barilan. Nagawa rin ni Jiyoon na mabaril sa hita si Jung Sok, habang nasa isang sulok lang si Marco na nakikitang harap-harapang nakikipaglaban si Jiyoon sa mga tauhan ni Jung Sok. Bawat galaw ni Jiyoon ay sigurado para mapatay ang mga sumusugod na kalaban.
Kahit may tama sa hita sinubukan pa din kumilos ni Jong Sok, kinuha nito ang kanyang baril para patayin si Jiyoon habang nakatalikod, hindi niya alam na nakapansin si Jiyoon at naunahan mabaril si Jong Sok. Napatingin na lang si Jiyoon na pinilit na maupo ni Jong Sok bago ito nawalan na ng buhay. Tinulungan ni Marco na makalakad si Jiyoon papaalis ng kwarto, maya-maya lumabas si Gayang, hinarang nito sina Marco at tinutukan ng baril. Sinabi ni Jiyoon na wala nang dapat ipangamba pa si Gayang, dahil ito na ang magmamana ng lahat. Kaya nakiusap si Jiyoon na hayaan na lang silang makaalis. Pero sinabi ni Gayang na papatayin niya si Marco dahil pagdating ng araw, makikihati rin ito sa mana. Lumapit si Marco at sinampal si Gayang, sinabi ni Marco na hindi siya naghahangad na umangkin sa maruming pera ng chairman. Inalok ni Gayang ng malaking halaga si Jiyoon na patayin si Marco para matapos na ang problema ni Gayang. Nagulat si Gayang at Marco nang sabihin ni Jiyoon na hindi na kailangan, hindi pwedeng makiagaw ng mana si Marco, dahil ang totoo ay hindi siya anak ng chairman. Ipinagtapat ni Jiyoon na may nagbayad sa kanya para hanapin ang nawawalang anak ng chairman, pero dahil malapit nang mamatay ang chairman, naisipan ni Jiyoon na pagkaperahan ng malaki ang paghahanap. Nahanap ni Jiyoon si Marco na eksaktong ipapalit niya sa nawawalang anak ng chairman, dahil hinahanap din ni Marco ang amang Koreano. Nagbayad si Jiyoon sa doktor na i-match ang D N A ni Marco at ng chairman, para mapaniwala niya si Attorney Kang. Dahil sa narinig na galit si Marco, na ginamit lang siya ni Jiyoon para kumita ng malaki. Pero sinabi ni Jiyoon dapat magpasalamat pa sa kanya si Marco. Dahil ang ten million dollars na hiningi niya kay Jong Sok ay para sa operasyon ng ina ni Marco, at para sa bahay ampunan ni Mister Kim. Na-diagnose na may malalang kanser sa baga si Jiyoon, kaya naisip niyang bago siya mamatay ay makagawa siya ng kabutihan. Ilang saglit pa hinayaan na lang ni Gayang na makaalis sina Jiyoon at Marco. Isang buwan ang lumipas, dahil sa perang ibinigay ni Jiyoon hindi na naipasara ang bahay ampunan ni Mister Kim, bagkus nakapagpatayo pa ito ng eskwelahan, para sa mga batang Pilipino-Korean o Kopino. Naging maayos din ang operasyon sa ina ni Marco, naisip din ni Marco na gamitin ang perang bigay ni Jiyoon na magtayo ng negosyo, para hindi na ito bumalik pa sa pagboboxing. Muling dumalaw si Jiyoon sa Pilipinas at kinumusta si Marco, nagtanong din si Jiyoon kung ibig ni Marco na hanapin pa rin ang ama nito sa South Korea. Tumanggi si Marco, sinabi nitong hinding-hindi na siya babalik pa ng South Korea. Nagpayo si Marco na magpa-check up si Jiyoon sa ospital bago bumalik ng South Korea. Sinunod naman ni Jiyoon ang payo ni Marco, laking gulat ni Jiyoon nang sabihin ng doktor na walang kanser si Jiyoon. Inuubo lang si Jiyoon dahil sa sobrang paninigarilyo, nagpayo ang doktor na huwag nang uulitin pa ni Jiyoon, na magpa-check up sa mga hindi lisensyadong klinika para hindi siya na-e-scam. Dahil doon abot langit ang tuwa ni Jiyoon sa nalamang hindi totoong may taning na ang kanyang buhay. Marami pong salamat sa panunood, pa-like at pa-subscribe na lang po kami ng aming channel, ang shoutout po ay sa susunod na lang po nating video. Ingat po kayo palagi.